Tatay ko noon babaero, uh, artista ng L B M Production, pero hindi naman siya sikat. Naging kambal lang niya si Eddie Rodriguez sa pelikula noon. Uh, hindi nga kasal sila nung nanay ko dahil may una siyang kasal. And tapos yun, na lumaki ako na yun ang nakatatak sa isip ko. Ayaw kasi mangyari sa akin yun. Yung pangalawang asawa lang. Tapos, uh, mula noon, iwas ako sa lalaki. Kahit dito nga sa Facebook, eh, iniiwasan ko mag-friend ng, ng lalaki kasi nga, gustuhin din naman talaga ako dahil may ayoko, sa, ayoko magkagusto sila sa akin dahil umiiwas ako sa mga, uh, kasi noon laman ako ng ano eh, ng, ng simbahan. Hmm, gusto ko pa mag ano, yung magmanang na lang, magmadre kaysa mag-asawa noon. Dahil ayaw ko rin magkaanak, takot ako mag-ano noon eh, ma-hospital dahil sa panganak. Marami akong takot noon nung hindi ko pa kilala si Jesus Christ, hindi pa ako Christian. Kaya mapalad ako dahil pinakialaman, pinakialaman ng buhay ko ng ating Diyos. Yun ang mapalad na nangyari sa buhay ko. Thank you. Sa